Kaliwa-liwanag na. At iniisip ko rin na umakyat sa Korte Suprema kapag binasura pa rin ito at tuloy-tuloy nila malabag ang iba't ibang batas at due process. Huli, nais ko rin banggitin na inanyayahan ako ng majority at tulad ni Senator Marcoleta, eh, bigla akong sinabihan na kung last week ako yung chairman ng Foreign Relations, eh this week iba na yata ang utos. Kapag hindi ako maging majority, hindi pwedeng maging chairman ng Foreign Relations. Hindi naman ako kapit ko sa position, okay lang yon. That's it. <laughs>
Hello. So, ang decision nyo is to remain with the minority even if that means you're gonna lose yung Foreign Affairs, Foreign Relations Committee. Tama po.
Oo, yeah. Oo.
So what committees po yung stay with you po?
Ganyan talaga eh. Parang wala.
Ah, wala.
So far wala eh. Wala pang binibigay sa amin. Okay lang.
Zero committee po kayo, ma'am?
Wala. Wala pa.
Zero as in na wala na po kayong chini-chair now na committee?
Wala. Ang dami, lima nga eh. Naglabis-labis nga yung trabaho ko last session. Tapos nangangampanya pa ako. Hirap na hirap nga ako noon eh. Yung foreign relations, kung maalala ninyo, yung social welfare and development. Pagkatapos akin din yung co-ops, akin din yung housing, akin din yung electoral reform na medyo mahirap at technical. So lima yon. Tapos vice chair pa ako ng finance. 5 plus 1/2, parang ganon.
Pero ma'am, inalis pa lang sa inyo Blue Ribbon at saka Foreign Relations.
Sorry.
Yung labor lang at saka yung foreign relations lang.
Tapos, ang nitong sesyon na to, ang sinabi sa akin, foreign relations, labor, at co-op. Ngayon, ang sabi sa akin, wala na yung co-op, wala na rin yung labor, at ang sabi sa akin, baka yung overseas migrant workers, baka yung foreign relations, pero sumali muna ako sa majority. Eh, okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Sanay ako sa minority.
Are you not open to join the majority?
Sanay ako sa opposition.
You're not open to join the majority?
Parang nakakahiya naman, babae kang tao. Pag sinabi ng jowa mo, ayaw ko na sa'yo, magpupumilit ka pa.
So, how do you see it na wala po kayong i-chair na committee? Hindi ho ba parang nakukulangan kayo sa inyong gagawin? Ngayon, at least under this Congress?
Eh, okay na rin yun. Mag-e.